Unang-una, lagi namin sinasabi sa mga mothers na, yun na nga, yung ordinary na hand washing.
Opo.
Lahat ng hipuin mo, i-consider mo na contaminated para habit mo na yung hand washing, di ba?
Hygiene pa rin po. Yes.
Proper hygiene, ganyan.
Mhm.
Pagkatapos, huwag kang maglalalabas, huwag kang masyadong magpupunta sa maraming tao.
Mhm.
Kasi kumisan yung mga droplet infection, napupunta rin sa iyo.
Mhm. Puwedeng mahawa.
Opo.
So 'pag gano'n, Dok, yung kapag kunyari ang nanay nahawa ng sakit, ano-ano po ba mga sakit na puwedeng siya naman ang ihawa niya doon naman sa batang dinadala po niya?
Oo, pwede silang mahawa. Usually, yung mga bacterial infection, ganyan.
Okey.
Kaya nga importante yung prenatal eh.
Mhm.
Opo.
Kasi sa prenatal, kinukuhanan sila ng dugo, sinuswab sila. At least early, early pa lang, nadidetect na kung meron silang infection o wala.
Opo.
Mhm.
And then, ay yung management naman sa mga ganyan, kung ano yung nakitang sakit mo,
Mhm.
Opo.
yun ay ma-manage.
Ano po ba yung mga pinaka-common? Kasi kanina napag-usapan natin yung typhoid fever. Ano po ba yung mga pinaka-common na mga bacterial infections na pwedeng makuha ng nanay at maihawa niya po sa anak niya?
Oo. Oo. Usually kasi, gumagawa kami ng swab dahil merong normal bacterial flora, yung group B streptococcus infection.
Mhm. Mhm. Okey.
Yan. Most common yan. Kapag positive yan, kahit yung buntis ka pa, ginagamutan namin, binibigyan na namin ng antibiotic.
Mhm. Okey.
Kasi usually, mahahawa talaga ang bata. Kung minsan, kapag undetected at nanganak ang nanay ng normal delivery through the vagina, tapos ang bata, eh, wala kaming history na GBS positive pala kasi hindi na kapag pa-check up, so hindi na detect.
Mhm.
Ang pediatrician naman, kapag yung medyo nilalagnat na yung bata, kasi lagnat is the first symptom of infection eh, no?
Opo.
Mhm.
So ang gagawin nila, ipapalaboratory nila yung bata. Pag nakita nila na medyo mataas yung WBC, which means that there is an infection, bacterial, kasi kuminsan namamatay ang bata ng sepsis eh.
Mhm. Ay, naku.
Oo. Ngayon, ang mga pediatrician naman, binibigyan na nila kaagad ng antibiotic.
Okey.
Oo. Pero kami, kapag na-detect namin early in pregnancy, tinitreat na namin yon.
Maganda may prevent po talaga.
Opo.
Oo. Prevention is better than cure talaga.
Mhm.
Yes po.
<laughs>
Doc, yung ano, kaibigan ko po before, nanganak po siya ng normal. Hindi po niya alam na meron po siyang UTI. Tapos, nung pinanganak po niya yung baby niya, automatic may UTI daw po.
Ah, may UTI din. Oo.
Ganun po pala yun, ano?
Oo. Napapas nila yan eh. Pero ano, kasi kung yung ibang bakterya, nagpapass through the placental barrier eh. Kaya Nahahawa din ang baby.
Opo. So kapag ganun po, Doc, paano po mapoprotektahan po ng nanay yung kanilang mga unborn child sa mga ganitong uri po ng sakit?
Kasi nga, unang-una nga yun ng consultation sa doktor eh.
Opo.
Kasi kapag nagkonsulta ka, talagang meticulously titingnan namin ang mga laboratory mo.
Opo.
Oo. Tapos pag may nakita kami something wrong with your laboratory results, yun na, mag-uumpisa na kami i-treat ka.
Opo.
Oo, habang ang bata nandun pa sa loob.
Opo. Dok, halimbawa po, kailangan ng antibiotic ng nanay, hindi po ba yun makakasama sa kanyang pagbubuntis?
Oo. Oo. Ay, hindi. Meron kasing mga antibiotic na hindi naman nakakaapekto sa babies.
Opo.
Oo, oo.
So, meron po palang mga ganun. Kasi akala po namin, basta gamot, ay bawal yan sa buntis.
Oo. Ah, hindi. Oo, oo.
Pero may mga specific na mga antibiotics, Doc, na pinaiiwas naman sa mga buntis naman.
Meron din mga specific na antibiotic.
Mhm.
Ang most common na talagang safe sa mother and the baby, amoxicillin, oo,
Okay.
Oh.
penicillin, ganyan.
Alright.
Yung mga kung tinatawag namin na first generation, second generation, yung mga third generation, fourth generation, usually may mga effect na yun sa baby eh.
Hmm. Okay. Kaya ingat din, hindi basta inom ng inom.
Oo.